Kumita sa pagpo-post ng quote sa Facebook page, alamin ang diskarte sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung mahilig kang gumawa, mag-save o mag-screenshot ng mga quotes, aba, swak ang diskarteng ito sa'yo. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Kailangan mo lang gumawa ng sariling Facebook page. Dito, mag-post ka ng mga self-written o kahit anong gusto mong quotes para sa iyong text or video content gamit ang editing applications sa iyong phone o computer. Pwede mo nang i-schedule ang mga ito sa iyong page para sa buong linggo o kaya naman ay buwan. Mababayaran ka rito sa pamamagitan ng Performance Bonus Program ng Facebook. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera.